Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Kumusta mga kabatas manggagawa? Ako po ulit si Attorney General Du at nandito po ulit tayo sa panibago nating episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Noong nakaraang linggo po, dumulog po sa ating tanggapan si Mister Joel Bao-ilan. Siya po ang bagong-bagong presidente ng isang unyon sa Angeles, Pampanga. Dinulog po niya yung kanyang problema na kung saan noong nalaman ng kumpanya na nakapagtayo siya ng unyon sa kanilang kumpanya, dalawang araw pa lang ang nakakalipas ay sinuspindi na agad siya sa trabaho. Pakinggan po natin ulit yung sumbong ni Mister Joel.
Ngayon po, uh, lumapit, inilapit ko na po ito sa kanya noon at natulungan niya po ako para magtayo ng unyon. Sa ngayon, nakapagtayo na kami ng unyon, legal na po ito at uh, recognized na po ng DOLE Regional three. Ngayon, meron po kami kinakaharap na problema. Ako po ay suspended for thirty days.
Naku, kailan pa yan?
Naganap po ito uh, noong March fifteen.
Ah, ito lang. Recently lang.
Opo, bago lang po.
Anong dahilan ng suspension mo?
Ang uh, sabi po nila, meron daw po ako nilalabag na Libelous Act, uh, defamatory statement, uh, feigning sickness, pagpapanggap daw po na may sakit. Kahit na ako ay na-validate na ng kanilang nurse noong, uh, yung, noong araw na yon, na ako talaga ay may sakit. Ilan po yan sa mga binabato nilang aligasyon sa akin.
Yung mga manager at yung may-ari, no, na kumukumbinse doon sa mga manggagawa, sa mga members, na huwag magtayo ng union o kaya may mga fake news na sinasabi, no, na tungkol sa pag-union, kayo ay pwede kayong makulong.
Ayan. Ayan. Mm.
Ayan po mga kabatas manggagawa, no, narinig natin mismo kay Mister Joel Bao-ilan yung ginawa sa kanya ng kanyang kumpanya. Yan po ay malinaw na union busting. Kasi po, dahil sa kanyang pag-uunion ay binigyan siya ng penalty. Sinamahan natin si Mister Joel Bao-ilan na magreklamo sa National Conciliation and Mediation Board. Sasamahan po natin siya hanggang dulo at tutugunan ang kanyang problema sa kanyang kumpanya. Alam niyo po, dito sa Batas Manggagawa, hindi lang po kami nagbibigay ng edukasyon. Nagbibigay rin po kami ng tulong sa mga nangangailangan na manggagawa.
Magandang araw po sa lahat ng nanonood ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Nais ko pong magpasalamat kay Attorney General Du at kay Boss Eli San Fernando. Maraming salamat po sa inyong libreng suporta at libreng serbisyong legal. Sana po marami pa kayong matulungan na kamanggagawa. Mabuhay po kayo. Maraming salamat.
Lagi po natin tatandaan ha, ang karapatan at hustisya, hindi po yan hinihintay. Yan po ay pinaglalaban. Para po sa mas marami pang kaalaman, mag-follow at mag-like po kayo sa aking mga social media pages. Batas Manggagawa sa TikTok, YouTube at Facebook. Ako po muli si Attorney General Du, ang inyong kabatas manggagawa, at ito po ang inyong Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan at katarungan. Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!